<clears throat> Guys, naghanap ako ng sago kasi gagawa tayo ng ginataang bilo-bilo. Kaso lang di ko alam kung anong sago. Maybe bubble tea box. Sago ba yun? Paano ba yung sago?
Ano kay J R ng kalamansi?
Gaano ako ng sago?
Kalamansi.
Oo, kukuha tayong kalamansi.
Two thousand years later.
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mister Oicen, hey! Mister Oicen, hey! Laging good vibes ang dala, problema kalimutan muna.
Nakakuha na kayo ng isda?
Ano yan sa amin ng malunggay?
Oo. Baka merong pang kinunot doon. Baka meron pang kinunot, kumuha ko ng malunggay.
Meron, meron po.
Ate Duby, ang hilig mo talaga sa halaman.
Oh, mint yan. Naiwan ko yung mint ko doon.
May lumpia po, ang sarap.
Oo. Sinabawan?
Sina, sina, sinigang. Gang. Tayo ng gatas. Ito yung mga ano, mga ulam. Pampano. Kumuha ka ng pampano ba yaw? Oo. Yan, pinalinis. Isda. Bilo-bilo ng isda. Ah, sorry. Kumuha tayo ng gatas. Gatas. Ah, March. Ah, May. Tayong gatas. two percent, zero percent. Yun, doon tayo sa three percent. seven ninety-nine. three percent. Easy talaga. Kamote. Purple yam. Presto. Wow.
Ay, isa. Ang baon. Ito ba maganda? Salted cake. Boom. Panis. Tayo sa Fuji Bar. Fuji Bar. Ito, mas gusto ko tong Fuji Bar na to. Tayo na. Pwede tayong karne. Anong karne daw ba yaw? Pork. Pork.
Yun yatang giniling pili yan.
Oo. Oh, maganda yung giniling. Sariwa, ano? Pata pa. Gusto mo ng pata? Pata? Anong luto?
Ay, ako pa dapat naglagay dito.
Anong luto?
Kahit ano.
Wala tayong saging. Ay, langka. Pa, hmm, may langka. <clears throat> Merong langka. May durian po. Tapos, ay, ito tayo ito. Nakita ako ditong bilog-bilog. <clears throat> Lalagay natin sa gata. Ginataang bilo-bilo. Saging. Saka, saka yung nakita ko dito. Uy.
Pag ano ka nung ano, sauce ng fishball, anong lahok?
Sauce?
Kasi may ano dyan na ano, yung hinahalo baga ni Kay na ano.
Hmm. Ano lang? Toyo.
Yung isa pa.
Suka.
Tsaka ano pa, yung pampalapot.
Ah, cornstarch.
Saan yun?
Doon yata. Doon sa may mga harina. Ako, kuha na lang ako. Ate, kumuha na ako ng pang ano, pang bilo-bilo.
Dagdagan mo yung ano ni Jella.
May nakita ko dun kikiam.
Ay, J R, yan, oh.
Oh, kuha tayong kikiam.
Hindi, meron na po. Nag, ano kami.
Ano nga na? Oh, masarap.
Tapos may sisig pa.
Sisig. Oh. Sisig?
Opo, may pang sisig.
Oo, pang sisig. Yung ano lang, parang
Paano pa sisig?
Lulutuin na lang.
lulutuin mo na lang.
Ah. May itlog naman din ano? Oh. Sarap yun. Ito meron tayo dito. Ito, ito ang hinahanap ko. May pansisig na pala dun. Ah. Wala ko ng pang bilo-bilo. Ayoko kasi nito eh. Hindi ito masarap yung ano. Yung hinahanap ko yung bilog-bilog. Wala yung bilog-bilog. May mga suman din pala dito. Mga pampilipino. May turon eh, no? Ate, patingin ako ng turon. Sige, lapit. Oh, turon. <laughs> Okay, guys. Ayoko nito. Gusto ko yung bilog-bilog kasi naano ko niyan. Minsan ano eh, hindi masarap. Minsan ano to, may lasa. Ang hinahanap ko yung ganito. Stick rice lang tawag. Wala. Wala sila ngayon.
Pag wala na D J R, yung mga face ano doon sa taas.
Parang meron ditong Taste of Thailand.
Hello, wanna try some
What's that?
Longan in syrup?
Wow.
We mix with a bit, a little bit ice.
Try natin. Thank you. Thailand. Thailand.
Mas,
Oh, kuha ka dun, Jed. Tika mo. Meron pa nga dun isa, oh.
ano yan?
Hmm.
Seafood ah.
Sarap. Di, no. This one.
So
Want to try it? Sarap.
We also have
Oh.
It's good though.
What's that? Is this one?
Use the sauce to make it.
Yeah.
You, you can try it.
Try tayo ulit, guys. Isa pa. Mabubusog tayo nito. Mm. Delicious. Sarap.
เป็นแบบอารมณ์เคยเห็นหมู่บ้านฮอบบิท
Oh, yeah. Try it, try it. Yeah. I want to try it.
Sure, sure.
Try natin to.
Sarap. Ay, may ano?
Ah, allergy ka? Ah, yeah.
Hmm, allergy.
Allergy to shrimp. <laughs> Happy guys. <laughs> Nakakuha na ng mangga sa ate? Mangga, dami mangga. Sarap.
Ang sarap ng ano, ng prutas.
Sarap din. Sayang, bawal, bawal ka ng ano?
May hipon po.
Okay. <laughs> Nakalibre tayo. Inalok ako kung gusto ko daw mag ano. Try ko daw yung coconut. Try natin. Now, what is that? Coconut?
It's a sticky coconut pancake.
Ah, yeah. Thank you. Coconut sticky. Thailand. Ano? Masarap. <laughs> Try natin ito.
Sige lang, patikim. Patikim lang ako. Ayoko nang kukuha.
Mm. Sarap.
Ikaw, na gusto mo? Sample.
Ay.
Mm.
Hala, bakit kaya iba ang panlasa ko ngayon?
Sticky ano siya?
Babe, avocado na lang yung sa akin, pre.
Sarap. So, Jeb, Emma. Ito guys, bumili tayo ng taho. Taho. Kakainin natin yan. Ayun, taho. Oh. Sarap. Ito.
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mister Oicen, hey! Mister Oicen, hey! Laging good vibes ang dala, problema kalimutan muna. Sa Canada magala at matakam sa luto ni Mister Oicen. Hindi ininda ang pagod at hirap, alam ko lahat na to para sa pangarap. Kilos at tiyaga at magsusumikap, kasi malayo pa ang hinahanap. Dahil mananatili na ako'y nakatayo, kahit nasa pamilya ko ay mapalayo. Ako si Mister Oicen, handang pumalag sa hamon, mataas man ang alon.
Ano yan? Libre?
Kinilusan, nagsumikap, para ang kahirapan ay maiwan.
Sugar din?
Dumi at putik sa trabaho, baliwala, dahil alam ko na sa dulo may mapapala. Kahit maraming negatibo, manatiling positibo. Sa mga haharang, huwag kang magpatalo, dahil alam ko makakaya ko at makakaya.
Kaya nyo, magkakasama tayo hanggang dulo. Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mister Oicen, hey! Mister Oicen, hey! Laging good vibes.